Aries, ngayong araw ang pahiwatig ay mayroon kang magandang enerhiya, kaya gumawa ka ng dapat na pakikipag-usap sa nais mo, basta laging safe ka sa pagsagot ay madali mong makukuha ang kanilang kagustuhan at iyong ninanais na maging resulta, at may pahiwatig na may padating kang mga tulong financial sa mga kamag-anak o kapamilya na magpapasaya sa pamilya, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya, ang pahiwatig kung may mga plano ang miyembro na gagawin ng pagkakakitaan dapat ay lagi kang magtanong, para may masabi ka sa kanila na lubos na sila ay makikinabang, at sa iyong pera ay huwag kang magpapautang at tutulong sa ibang tao, dahil kung sila ay iyong pagbibigyan, ay makakagalit mo na sila dahil mahihirapan kang makakasingil at ang pahiwatig. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig, ay may mahina ka rin enerhiya sa mga gagawin, dahil pinapasok ka ng aura ng pagkainip, kaya mag-focus ka sa ginagawa kahit magiging mabagal, ay matatapos mo pag ikaw ay nagtiyaga sa gagawin. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay normal na masaya at maging malambing sa minamahal, na magbibigay ng magandang kalusugan sa bawat isa, at lalong sisigla ang aura ng pag-iibigan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number 22, number 23 at number 9. Taurus, ngayong araw ayon sa gabay kung may deal. Para kausapin ang dapat ay magtiwala ka sa iyong sasabihin. Na dapat naman ay magagawa mong sagutin ang balik na itatanong sa iyo. At sa ganoong sitwasyon ay magkakasundo kayo, pero kung hindi ka ready, ay pag-aralan mo na lang sila para safe ka ang pinapahiwatig, at kung may mga kaibigan ka na kayo ay makapag-usap, ay iyo na ring puntahan kung may oras ka, may malalaman ka kang idea doon na magagamit mo kung gugustuhin mo sa pamumuhay. Pero ang makasama sila sa pagnenegosyo, ay mahihirapan kang umunlad sa kanila ang pinapahiwatig.
Sa iyong kalusugan ay bawal ka muna magpakapagod ng husto ngayong araw, at iwasan din ang mga inihaw na pagkain, at hipon at bagoong at alak magpapahina sa ugat ng atay, ayon sa gabay kalusugan mo ngayong araw. Sa may negosyo ngayong araw ay pag-unlad at walang pahiwatig na problema, ang pagiging maging mapagmasid, ang gawin ng may idea ka pang malaman para may dagdag sa iyong negosyo, para mas mapaunlad mo pa. Sa trabaho, ay maging maingat ka sa kasama sa trabaho, na mahilig magmahusay sa mga ginagawa, nang makaiwas ka sa biglaang pwede kang magalit. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number 36, number 21 at number 15. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ang isang plano na gagawin na isang negosyo ang pwedeng gawin, kung may sarili ka ng perang puhunan, at hindi ka nauutang ay magagawa mong mapaunlad ng maayos, pero dapat ay may sapat kang kaalaman sa gagawin na negosyo nang walang mangyari na ikakalungkot mo, at ngayong araw ay mas naaayon kung magagawa mo ng mas maaga ang kahilingan para sa tahanan para lalong gumanda ang good vibes ng swerte, at magdadala ng mga masayang pagkakaunawaan sa mga dapat na magawa, ang pinapahiwatig. Sa tahanan ay paiwasin mo muna sila gumawa ng paglalabas ng pera, o gagawa ng investment ngayong araw, dahil walang aura ng swerte ang kanilang magagawa ang pahiwatig kaya iyong alalayan sila pagtungkol sa pera. Sa trabaho, ay normal na maayos ngayong araw, maging masipag ka at ipakita mo sa boss na maaasahan ka sa mga gawain, dahil doon ka makakakuha ng paghanga sa kanila, at para sila ay makatulong sa iyong pag-asenso sa hanap buhay sa hinaharap. At sa pagmamahalan ay walang pahiwatig na problema, masaya at pag-unlad ang bigay ng gabay kung laging walang tampuhan, at lagi kayong madadala ng gabay na laging maging masaya sa pag-iibigan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color silver, number 24, number 12 at number 36.
Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay umiwas ka muna gumawa ng pakikipag-usap kung iyong magagawa sa mga natanguan na, dahil mahina ang iyong pasensya, pero kung talagang dapat puntahan ay makinig ka na lang sa kanila at iwasan mo makipag-discussion, at ngayong araw kung may nasabi ang minamahal, at kung magagawa mo kagad ay dapat mong magawa ng lalong sumigla ang inyong mga kaalaman sa mga gustong magagawa. Sa tahanan ay may pahiwatig na pwedeng magkaroon ng biglang bibisita, maganda kung kapamilya ang makakadalaw magpapaganda ng aura ng kasiyahan sa tahanan, pero pag ibang tao ay huwag nang papasukin ng bahay para walang makakuha ng good energy sa tahanan. Sa iyong kalusugan ngayong araw, ang naaayon sa iyo na inumin ay guyabano juice, o buko juice at carrot bread o banana bread, magpapalakas sa ugat ng baga, ayon sa gabay kalusugan mo ngayong araw.
Sa trabaho, ay normal na araw sa mga gawain makakatapos ka ng maayos, at ang iiwasan mo lang ay mga usapan na walang kaugnayan sa trabaho, dahil magdadala sa iyo ng duda sa ibang gagawin, kaya iwasan mo silang lahat muna para wala kang maging suliranin sa hinaharap. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color brown, number 11, number 26 at number 10.
Leo, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay may malakas kang enerhiya at aura ng kahusayan sa paggawa ng pananalita, kaya kung may dapat na deal ay iyong ituloy, para makagawa ka ng masayang araw sa mga gustong mong magagawa, at sa mga kapamilya at mga kapatid kung may dapat kayong pag-usapan ay pumunta ka, nang makagawa kayo ng mga usapang pwedeng magawa, ng pagkakaperahan kung inyong gustong gawin ang pinapahiwatig. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ang pahiwatig kung may miyembro ng pamilya ang gustong gumawa na magtrabaho sa ibang lugar, pero kung maliit lang ang magiging sweldo, ay mas mainam na magstay kung saan siya may trabaho sa ngayon at mas makakaasenso pa ng mas maayos ang pinapahiwatig.
Sa iyong pera, kung mayroon kang ekstrang pera, ay bigyan mo ang iyong minamahal, na magbibigay lalo ng swerte sa pagkakaperahan sa tahanan. Sa iyong kalusugan ngayong araw, ang naaayon sa iyo na pagkain ay ginisang munggo, na may dahon ng ampalaya, at ang sahog ay karne ng baboy, at sa inumin ay pineapple juice magbibigay para palakasin ang ugat sa kidney. Ayon sa iyong gabay kalusugan ngayong araw, Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 17, number 25 at number 18. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay maging mapagtimpi kung may usapan sa pamilya, dahil kung maiinis ka ay wala namang makikinig sa iyong mga kagustuhan, kaya manahimik ka na lang, at nang maipon mo pa ang iyong aura ng swerte kung may gagawin pang ibang deal ngayong araw, at ngayong araw ay may malakas kang enerhiya ng buenas, kung magagawa mo ang nais mo ay iyong ituloy, nang makagawa ka ng magpapasaya sa iyong mga gagawin. Ang isa lang na iyong iiwasan ay gumawa ng pagpirma, mahina ang pag-asenso kung ngayong araw. Sa trabaho, ang senyales ngayong araw kung iyong gustong mapansin talaga at may talino ka sa trabaho, dapat ay mas maaga ka nakakapasok dahil doon ka makakakuha ng aura ng swerte, para mapansin ang iyong kasipagan sa buhay trabaho, ng ilan sa superior mo ang pinapahiwatig. Sa iyong pera ay maganda sa iyo magpalabas ng pera, kung may extra ka nalalaman sa investment na iyo ng napag-aralan, at tama na legal na interes, ay makakaipon ka ng maayos na pera. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay maging malambing ka lang, sa minamahal ng gumanda lalo ang positive energy ng grasya para maalagaan ang kabuhayan. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color white, number 32, number 24 at number 17. Libra, ngayong araw ang dapat ay maging maunawain sa mga gagawin, dahil may aura ka na madaling pwedeng magalit, dahil kung ikaw ay magagalit kagad ay baka masayang ang nagawa mong kahusayan sa mga nakaraan na nagawa sa pakikipag-usap, at kung may schedule kayo ng minamahal na pupuntahan ay mas makakainam na huwag na muna tumuloy ang pahiwatig, dahil ikaw ay madali na pwedeng magalit kahit maganda ang aura ng minamahal, ay walang senyales na makakagawa kayo ng maayos na pakikipag-usap.
Ngayong araw ay maging mas maingat ka kung sa pera at may makikiusap sa iyo na uutang ay pwede mong pautangin, o hindi dahil sa iyong desisyon, kung ikaw magpapautang ang pinapahiwatig, at pwede ka makatulong sa magulang kung sila ay lalapit sa iyo ang pahiwatig ng gabay. Sa pangarap na pagnenegosyo ay magdahan-dahan ka pa sa iyong gagawing pagdedesisyon, wala ka pang aura ng swerte, maghintay ka pa, at may kusang lalapit sa iyo na makagawa ng pangarap na hanap buhay. Sa may negosyo ngayong araw ay walang senyales na problema, palakasin pa ang iyong enerhiya ng buenas sa negosyo ngayong araw sa pamamagitan na makatulong sa mga tauhan, at laging maging mas maingat sa pagpirma at paglalabas ng pera, pag malapit ng maggabi. Ayon sa gabay ng may negosyo ngayong araw, Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number 16, number 33 at number 29. Scorpio. Ngayong araw ang pahiwatig ng gabay maging mapagpasensya ka, kung may isang usapan na ikaw ay may pupuntahan, dahil kung mapapasok ka ng pagkainis, ay hihina ang iyong aura ng katalinuhan sa gagawin, na usapan ang pinapahiwatig, at ngayong araw kung may dadalin ka na mahalaga sa magulang, ay dapat mong madala ng mas maaga para ang mga kabuhayan ninyo ay mabigyan ng swerte sa isa't isa para sa inyong gustong magagawa, ang pinapahiwatig. Sa trabaho, ngayong araw ay masaya, walang senyales na problema, maging masipag ka lagi na tulad ng dati, at maging mas maingat ka sa pagbibigay ng kaalaman sa trabaho, dahil hinihintay lang nila na makakuha sa iyo ng ganoon, para makalaban sa iyo sa pag-asenso sa hanap buhay. Sa tahanan ay may pwedeng dumating na bisita, na makikiusap sa iyo na hingan ka ng tulong, kung kamag-anak, ay pwedeng mong tulungan dahil siya rin ay kayang kang tulungan sa kagipitan sa hinaharap. Sa iyong kalusugan ngayong araw ay iwasan mo ang magbabad na maligo sa gabi at iwasan ang lahat ng klase ng pagkain na may bagoong at lamang loob, ang mag-iipon para magpapahina sa ugat ng atay. Ngayong araw ayon sa Gabay Kalusugan, Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color blue, number 33, number 16 at number 25.
Sagittarius, ngayong araw ang pinapahiwatig ng gabay ay may aura kang enerhiya na madaling makapagbigay ng mga pamamaraan na maayos kung sa pamilya ay okay na okay na magagawa, at ganoon din sa ibang deal na kung ikaw ay gagawa, magagawa mo na maayos ang lahat. Ang iwasan mo lang ay magbigay ka ng pangako sa mga kamag-anak dahil kung hindi mo matutupad ay makakahina ng iyong mga swerte, dahil baka sila ay makagawa ng panalangin na maging mahina ang iyong aura ng swerte, kaya dapat kang maging maingat sa paggawa ng pangako ang pinapahiwatig. Sa pera ay pwede kang makatulong sa magulang pag-unlad sa iyong pagkakaperahan at sa mga kapatid kung may extra ka talagang pera. Ang bawal muna ay magbigay ng pera sa pamangkin at pinsan ngayong araw. Sa trabaho, ay maayos ang buong araw kung trabaho sa mga gawain, ang problema ay nasa kasama sa trabaho na mas malapit sa iyo, iwasan mo muna ngayong araw. Baka madalan ka ng kalungkutan, sa pera o sa relasyon ng hindi mo inaasahan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number 16, number 34 at number 22. Capricorn, ngayong araw ay pwede kang gumawa ng mabilisan na isang desisyon, kaya dapat ay maging mapanuri at maging wise at dapat ay naaayon na pabor sa iyo ang iyong gagawin. Kung may magagalit na ibang kausap ay hayaan mo lang sila, basta tama ang iyong gagawin, dahil hindi naman sila ang nagpapakain sa iyo, basta nasa tama ka, ay makakaasenso ka sa iyong gagawin. At ngayong araw ay may kahinaan ang aura ng swerte sa mga gawain na may kalayuan na lugar, pag ganoon na ay iwasan mo ng tumuloy ng hindi ka madalaw ng kalungkutan, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ay maging maingat ka sa boss na lalaki, dahil may senyales na mabilis siya magalit ngayong araw, kaya mag-focus ka sa ginagawa mo nang ikaw ay hangaan pa sa iyong magagawa, sa hanap buhay. At sa iyong pera ay mga magulang ang pwedeng matulungan mo ngayong araw, kung sila ay lalapit sa iyo, at iwasan mo rin ang maglibre ng pagkain sa mga kasama para walang mawala sa iyo ng aura ng swerte sa pagkakaperahan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number 32, number 11 at number 14.
Aquarius, ngayong araw ay maging mas maingat ka sa pagsasalita sa pamilya dahil maramdamin sila ngayong araw, para walang makaalis na good energy ng kaligayahan sa pamamahay, at ngayong araw ay may aura ka naman na maayos, kaya pwede kang makagawa kahit maliit ang deal, kung iyong gugustuhin, kaya oras na may magdala ng pwedeng pagkakaperahan, ay iyon ang pag-aralan ng makagawa kang muli ng other income, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, kung may schedule siya na dapat gawin, ay iyong sabihan na kung magagawa nila na mas maaga sila, sa tagpuan ay gawin para walang magawang paglilihim ang mga makakausap at makagawa sila ng naaayon nilang pamamaraan. Sa trabaho, ngayong araw ay walang senyales na problema, ang laging maging maingat at masipag ang pahiwatig, at huwag magbibigay na ikaw ay pakisuyuan dahil abala na sa iyo nagbibigay pa sa iyo para makuhanan ka ng kaalaman sa trabaho, dahil kayong lahat ay gustong makaasenso baka makauna pa sila sa iyo. Sa pagmamahalan ngayong araw ay walang senyales na suliranin, ang ugali mo na laging maunawain ang laging nagbibigay ng masayang pagsasama ng pamilya, at laging gumaganda ang bawat kalusugan, ang pinapahiwatig. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color green, number 24, number 19 at number 31. Pisces, ngayong araw ay maging maingat muna pag-aralan ang sitwasyon bago ka makipagpalitan ng iyong kaalaman sa pagnenegosyo sa mga kausap para makasiguro ka na hindi ka maiiwan sa hinaharap, kaya dapat ay may nakatago ka pang lihim ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay huwag ka na bumiyahe, kung may mga deal pa na gagawin sa ibang araw mo sila kausapin kahit pa sila ay malayo, ang pinapahiwatig. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ay pag-iingat ngayong araw, kahit may nagsasabi nakikita ka ng maayos, ay huwag ka muna magtiwala dahil mahina ang swerte ng pag-asenso ng pera kung magpapalabas ka ngayong araw.
Sa trabaho, ay may senyales na may boss kang babae na mahilig magsalita ng pagpuna kaya dapat ay ayusin mo ang lahat na gagawin para ikaw ay hindi mabigyan ng grade na ikakalungkot mo, pero kung nasa maayos naman ang iyong trabaho ay pupurihin ka ng boss na pwede magdala sa iyo na maging makakasama mo para makaasenso sa hanap buhay. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color blue, number 23, number 14 at number 30.